Ang nangyari sa Senado ngayon, di ba? What's new? What's new? Kung pwede gawin ng Villar, pwede gawin ng Cayetano, pwede gawin ng Estrada, pwede gawin ng ano pa bang pamilya dito. Kung pwede gawin niya ng iba, bakit hindi pwede gawin ng mga Duterte? You think makalusot yung anti-dynasty law? How old is the 1987 Constitution? How old?
30 plus.
It is 37 years old. And yet, until now, there is no enabling law as far as the anti-dynasty provision in the Constitution. Wala pa rin. Hindi kayo nagtatanong, why?
Dahil, dahil,
Because ang gagawa ng batas na yan, yan din ang tatamaan. Yung mga congressman at mga senador na nasa merong sariling dynasty, sila rin ang tatamaan. So sino ang gagawa ng batas na yan? Malabo. Sino mag-expect mo na mag-file? Ako. Kasi wala pa na akong dynasty. Pag ako nag-file, makalusot kaya yung batas na yan. Let's be frank about it. Let's be practical about it. Oh. Sa House, sa lower house, sino pwede mag-file yan? Yung mga makabayan na. Kasi wala pa siyang dynasty, di ba? And do you think makalusot yan sa House of Representatives kapag pinile yung anti-dynasty bill na yan? Oh, let's be realistic. Let's be practical. Kahit na siguro maglulupasay ako dyan sa plenary, maglulupasay ako dyan sa kakausap sa mga kasamahan ko na tulungan niyo ako, <laughs> ipasa natin itong anti-dynasty bill. <laughs> Ilang boto kaya kukuha ko dyan?
Pero personally, sir, dahil parang kamag-anak, personally, sana gusto mo magkaroon na tayo ng batas kontra dynasty.
<laughs> Ha? Ako rin, no? Although, sa nakita ko na kasi, ha? Sa nakita ko ngayon, forgive me kung kayo ay anti-dynasty. Sa nakita ko ngayon, bakit natin ipagkait sa taong bayan kung ang serbisyo ng tao na yan ay kinakailangan nila? Halimbawa, oh, umalis si Pangulong Duterte as mayor ng Davao City. Tumakbo si Inday Sara, nanalo siya. Kasi gusto ng taong bayan talaga na siya ang magpapatakbo. Eh kung meron tayong anti-dynasty bill, hindi na siya pwedeng tumakbo. Si Inday Sara as mayor. Para iba na naman tumakbo. Hindi, maganda yan. Maraming chance, malaking chance yan sa iba na pwede maging mayor ng Davao City. Pero ang tao mismo ang mag-decide. Kaya nga tayo democracy because the people will have to decide on who is going to be their leader. Eh gusto ng taong bayan na si Mayor Inday Sara gusto na maging mayor. So, yun, nanalo. Like sa Senado. Oh. Bakit nananalo palagi ang mga Villar?